Hello guys, welcome to my channel. Uh, nagluto tayo guys ng isdang isdang burot. Pag pag si Bay Joseph, ang tawag nila yata dito isdang burot eh, burot. Burot. Yan. Kasalang na tayo oh. May halo pang daing. So ito guys, nakabili na tayo ng lahat ng control. Nandito na lahat ng nabili nating control. Nakadami, doble-doble yung ano ko guys. Yung pag bili ko sa Shopee, nagkadoble-doble, grabe kadami oh. Ito lang, ito lang toggle switch. Ay, toggle switch. Ito yung connector. Sos, napakarami. Mga nasa fifty piraso, sobra-sobra. Ayan guys oh, yung connector. Ayan, para sa mga output. Diyan ka magpa-plug sa mga solar, battery, yan. So, nabili na natin yung mga switch niya. Ang dami guys. Kasi daming combination nito guys. Oh, mayroon na siya siyang bodega guys. Oh. So, mayroon din siyang mayroon din siyang doubler voltage. Pwede natin i-remote yung yung igniter mga kasinit. Ayan, kompleto ito. Doble-doble na naman ng pagka-order ko. Imbis isa at times five. Napakarami oh. Napakarami nito eh. Kaya na doble-doble yung pindot. Kala ko isang pintuan lang. Ayan oh, doble-doble, lima. Tag lima na tag lima lima ano to guys. Kadami yan. Ayan yung mga accessories na ilalagay natin. Mayroon din siyang remote. Mayroon din siyang igniter. Ayan guys, kompleto. Ayan guys. So, eh, pakita ko nga guys kung saan ito ilalagay. Itong mga itong mga switch natin, mga itong mga switch natin kung saan ilalagay. Diyan siya ilalagay oh. Yan, nakahilera diyan. Kaya ang ang design ng ano natin panel board nabubuksan kasi kasi budiga siya sa ilalim eh, budiga. Kung kung walang nabubuksan, pag nag-repair ka ng mga wiring so kaya nasira ng mga control, speed control, mahirap ka kung nakapix. Kaya ang disenyo natin na ngayon nakabukas, uh, may sira, may pintuan. Parang ganon. Pag binuksan mo na ganon, panel board dito sa likod, dito dito sa likod yung mga wirings nakalagay dito, dito sa labas. Sa labas nakaganyan lang. So pag sa labas nakaganyan lang siya, nakaganyan, lahat nakahilira diyan, nakahilira. So pati ano guys, sana yung nahulog.
Ayun, nahulog. Ah. Yung mga speed control. Ayan, ito speed control dito rin sa magkatabi. Tapos yung ito, lagyan din natin ng speed control sa bat sa kuryente. Mayroon din ito dito sa gilid-gilid, dalawa. Tapos yung yung sa D C, mayroon din, dalawa rin dito nagkatabi. Tapos igniter, isang switch, dalawa yung double throw para magkabilaan. So ganyan yung setup natin guys. Napakaganda guys, oh. Pag tinignan sa malayo, oh, may bodega. So ang budig ang bodega, lalagyan natin ng battery sa ilalim yan. Laking bodega yan guys, oh. Yung blower doon. So dalawang blower ang ilalagay diyan, oh. Mayroon pa siyang output na isa, oh. Ayun, isa, yung gumagana niyan, oh. Yung gumagana niyan. Tapos yung isa pang output ng blower doon sa kabila, doon. Kaya napakalaking bodega nito eh. Parang do twelve inches. Parang twelve inches, twelve inches yung laki nito, oh. Oh, grabe kalaki guys, stainless. So dito natin ilalagay yung mga mga switch. Yan guys, complete. Kaya ayan ang, ang, ang ano, kagandahan yung setup natin, malinis. Ah, nakatago lahat yung mga yung gaya nito, yung gaya nito nakatago lahat. Nakatago yan. So may lumalabas na lang na ano, pag gumamit ka ng kuryente, lalabas lang yung uh, pinakasaksakan niya, pinaka-plug. Itong plug lalabas na lang ito. So isang plug pero dalawa yung blower na isang plug na lang na ganito sa kuryente pero dalawa yung supply niya ng ano, dalawang blower ang susuplayan niya para isang isang plug na lang ang palabasin natin. Tapos itong mga toggle, ang mga ito, mayroon maglalagay tayo dito ng tatlong piraso para sa charger ng solar at saka pang battery output, mayroon din siya kumpleto guys. Kasi napakadami na ito, oh. Napakadami siya. Ilang piraso yan, oh. Doble-doble. So maraming ano tayo, marami tayong mga switch nilalagay dito kasi dami nating combination. So ayan guys, ito nag-function na guys as automatic kasi mayroon na siya, oh. Automatic na ang function niya. Automatic na yung kanya ngayon, naka-automatic na yan kasi mayroon na tayong takip. Ayan, oh, do kabilaan na yung takip nilagay natin kaya automatic na yan ngayon. Ayan, oh. Function na as automatic. So, Jay, baliktad mo, Jay. Yung ulam. Nasunog na. Yan guys, napakarami, napakaganda na guys ito setup natin. Ngayon lang ako nakaset up naman ng ganito na style na nabubuksan yung panel board. Ganyan.
So ito ang pinakamalinis na gawa. Dahil ang lahat ng wirings mo nakatago dito. Dito banda siya nakakabit ang mga wirings. Pag isarado mo, ganyan, malinis. So pag nagka-trouble, may trouble, ganun mo lang, hanapin mo na lang, i-troubleshoot mo na lang yung mga problema, nandito na ng lahat siya. Tapos dito, battery. Napakalaki yung battery niya guys. Ay, wala battery, bodega pala. So ganyan kalinis yung setup natin guys. So pang ano na to guys, hindi na to use oil stove, appliances ito. Tingnan natin guys, luto. Ay, nasunog na. Tingnan guys, ang ganda yung apoy oh. Tulis, naka number naka number two lang yan eh. Naka number two lang yan oh. So ang niluluto natin, isdang burot. <laughs> Burot. Burot lagi. Yan guys. Ayan oh. Tumatalsik kasi mataas yung setup natin ng kwan. Ito, mataas yung kwan, lamisa, mataas, pinatong pa sa lamisa, so mataas hanggang dibdib. Hanggang dibdib yung kalan, wala, matalsikan tayo guys. Ayan oh, taas. Kaya ito may special na lagayan to. Gagawa siya sarili niyang lamisa para hindi masyadong mataas, dudungawan lang natin oh. Ayan guys, oh, so matatalsikan. Ayan, takpan natin kasi magsipagtalsikan eh. Oh, gaano kataas yan guys, may lamisa pa oh. May lamisa pa, pinatong pa natin. Sobrang taas hanggang dibdib. <laughs> Oh. So guys, napakita na natin yung mga set, mga control niya. Yan yung ilalagay natin yan. At saka ito ang naka, nagdagdag pogi points niya. Yung pinaka panel board, mano nabubuksan. Matatanggal to guys kasi naka naka cylindrical hinges stainless. Nahuhugot ito. Naka cylindrical hinges tayo. Ayan oh, nahuhugot din yan. Pag talaga totally kalisin mo, matatanggal yan oh. So yan yung setup natin na wala dito, wala diri. O yan guys. Tapos paglalagyan natin ng mga control yan guys, ganda na tingnan. Nakatago lahat. Tapos ang laki nga yung budiga talaga oh, sa salyado yung budiga yan guys. Lag, lalagyan lagyan ko yan ng asbestos hardiflex para walang init, walang init sa loob. Tapos malakas naman yung sipa ng ano, blower oh. Malakas din yung sipa niya oh. Hangin oh. Kaya malamig din yan sa loob kasi may hangin yung blower. Ganda guys sa loob, oh. Laki bodega oh. <laughs> Grabe, pag sinarado natin, wow, wow, dig. Wow, ganda yung panel board.
So hanggang dito na lang po guys. Magandang gabi po. Yan po, napagand Uh, huwag mo niyo palang kalimutan guys, pa- follow and subscribe my channel. Salamat sa inyong pagsusuporta guys sa F B page ko at saka sa YouTube channel. So mabuhay po kayong lahat ng mga viewers, mga silent viewers. God bless and God bless sa inyong lahat.